O, na kayo, kakain na tayo. Oras na ng kainan. Dito kami ngayon naka-duty. Ito yung inano namin, no, nilinis namin. Ang dami. Yan. Yan, gubat. Gubat. Tulog na yung ibang kasama ko. Oh, malinis na. Malinis na lahat. Yan. Malinis na po. Ito po ang trabaho namin. Ito po ang ginagawa namin araw-araw. Dito na po kami naka-duty sa Payatas. Yung dating dump site na Payatas po ay ngayon po ay parke na po ito. Kini-clearing po namin mabuti at nililinis. Ayan yung mga ginrass cutter nung mga kasama namin nung nakarang araw kasi nag tree planting kami nung nakarang araw doon kahapon doon sa Barangay Silangan sa may Greenland. Nag tree planting kami doon kahapon, naiwanan namin to pero may nag grass cutter na dito kahapon, mga kasamahan din po namin. Ayan. Edward, dali ka na! Ayan. So, kinlearing lang po namin ngayon itong mga to kasi may landscape po dito na konti, maliit. Ayan, oh. Nilinis namin maigi yung ano, yung landscape. Kami po ay kakain na. Oras na ng kainan. Tanghalian na po, tanghalian na. Ayan. Ito po ang aking baon. <laughs> Ito pong small bag na binigay sa akin ng misis ko. Dala niya po ito galing sa ibang bansa. May tag pa ho, oh. <laughs> Hindi ko tinatanggal. Sabi niya yan ang lalagyan mo ng baon para magbaon ka na. Kaya nagbabaon ako, mayroon akong tubig, mineral water. Ito ang aking ulam. Itong ulam ko. Laing. Binili ko lang ho yan mga idol, yung laing. Ayan, baon. <laughs> Yan. Yan. Di, kain tayo, di.
Kain tayo, kain.
Kain tayo. Kumain ka na ba talaga?
Hindi ka pa kumakain dyan, ha? Ayun. Ulam ko laing. Ito yung kasama ko si parang Edward. Puta, napakasarap ng ulam. Tingnan mo yung ulam niya, oh.
Adobo. Luto ng asawa ko.
Ayan, oh. <laughs>
Pinaglutuan talaga ako.
Ayan. Sa akin, laing lang. Talagang kailangan dito magbaon na tayo kasi hindi pwedeng hindi kasi malayo ito.
Totoo.
Adobong ano yung kanya. Adobong baboy. Ako laing lang, binili ko lang to. Pero bukas magluluto po ako ng laing bukas mga idol dun sa bahay namin. Kasi darating yung kapatid ko bukas. Pinagluluto niya ako ng laing. Tikman ko yung laing dito yung binili ko. Kung masarap. Pare, laing.
Sige, ha? Mag-iba lang siya.
May sili pa. Napakalaki ng sili. Baboy din ang sahog.
Nagmamawar pa rin sila.
Pakyaw nila siguro yan. Partner kong isa mga idol, wala dito. Si Big Boy, nandun sa taas. Hinugot siya dun sa taas. Ewan ko kung bababa dito yun.
Anong ginagawa nila doon? Ah, wala kasi si Lindo eh. Kaya naghugot ng tao rito eh.
Masarap din yung laing niya. Pero iba talaga yung ikaw magluluto ng laing. Ay, yung binibili mo lang sa karinderya.
Ang bilis ng araw. Buwas, Huwebes na naman, no?
Mm.
Kahapon nag-tree planting kami. Sawa kami sa lugaw, itlog, sa tinapay. Daming lugaw na dala yung mga ano kahapon, Tau Gamma. Sponsor ng Tau Gamma yung nag-tree planting kahapon, pare.
Mm.
Ah, sarap ng sili, maanghang. Nagki-clearing kami dito sa Payatas. Pinapaganda namin ngayon ito mga idol. Kasi may plano po yata dito si ating po butihing mayora kung ano po dapat gawin dito sa Payatas site. Dating tambakan ng basura pero ngayon hindi na. Na-preserve na po ito. Na puro lupa na siya. Pasyalan na ng mga tao. Ang bilis mo kumain ah.
Okay, ganun ako kabilis. Hindi kain, pare, lamon.
Ang bilis mo kumain.
Umalis ako sa bahay 7:28.